Hello po, good morning. Yan, mag-update po tayo. Ah, uh, yun, yun nga, ayun yung cellphone ko po. Sira na po ito eh. Yan. Hindi na po na, nakakapag-save ng ano, ng videos. Maski photos po, wala na, hindi na siya makapag-save. Uh, kaya yan, nanghiram na lang po muna ako. Pag nagkapera, tsaka try ko po munang ipa-reprogram. Baka sakaling makuha po sa reprogram yung cellphone ko kasi may sentimental value po ito eh. Kaya hindi ko pwedeng ialis or pabayaan. Yan, ganun po kasi ako kapag yung may sentimental value yung mga bagay, hindi ko po sila inaalis. Tapos, ayan po, kahapon nag-video ako, tatlong video po yung ginawa ko para sa part nine. Yun nga lang, hindi po sila na-save. Ang lumalabas po sa screen ng cellphone ko ay corrupt file. Yun ang nakalagay. Yung format not supported, yun ang nakalagay eh. Tapos, sa photos ganun din. So, ayan. Yung magiging ano po, yung parang lalaktaw po tayo kasi yung part nine, wala po eh, hindi po na-save eh. Yung po yung dito, nagpapalis po ako ng labas. Yung labas po ang pinalis ko kahapon. Yan. Palis na po yung labas na yan eh. Pupunasan lang po ng tissue para mawala yung mga bakat ng daliri ko. Yan. Yung lingling gitna na lang din po ang ipapolish. Yan. Yung mga singsing po, yung gitna na lang din ang ipapolish po. So, gagamit po ulit ako ng chrome oxide powder. Uh, ito po, may nabibili po nito sa Shopee. Meron din naman po sa Lazada. Sa Shopee, ang nabibili po doon is uh, nasa three hundred yata ang per ano, per yung gantong pouch po. Kalimutan ko kasi kung ilang grams yun eh. one hundred grams yata. Hindi po nakakabili ng tingi-tingi sa Shopee. Pero sa Lazada, ayan, yung pong gamit ko, sabog-sabog. <laughs> Sa Lazada, nakakabili po ng tingi. Ito po, fifty grams. Nasa one hundred twenty plus lang po. Matagal na po ito bago maubos. Kasi paunti-unti lang ang paggamit. So, ang gagamitin ko po ngayon ay Fordom. Tapos yung D I Y ko po na polisher. Ayan po.
Ayan, ito po yung aking D I Y na polishing. Ayan. May nabibili naman po nito sa Shopee din. Yun nga lang, syempre gusto ko makatipid. <laughs> Sa sobrang katipiran, ayan po. Sinira ko to. Yung likod po nito, binakbak ko. Tapos idinikit ko rito. <laughs> Ayan. So, mag-start na po ako ngayon. Kasi para ano, para matapos na to at uh, makuha ko na po yung mga bayad nila. Ayan, pasensya na, pahinto-hinto tayo kasi may dumaan po. Kailangan natin yung hinto. <laughs> Ganun talaga pag wala tayong sariling shop. Ayan. So, uh, gitna na lang ang ipapolish. Umpisahan ko na para makasingil na at meron na kaming pambigas. Ayan, may pambigas na at pangulam. Ayan. Ang mga susunod po na mga gawa ko, mas mahirap eh. Mas komplikado, mga yin-yang, gano'n, yung mga kakaibang mga, yung seven chakras knife daw. Tapos, mga kakaibang carvings eh, mga ganun. May mga palaka, may mga turtle. Yan. So, ayan po. Wait lang po at uh, isasaksak ko na po yung porno. Ayan, okay na. <laughs> Diba, astig? Pagka walang tagahawak, pwede din naman eh. <laughs> Tapos, ah, uh, isip ko lang po yung tubig ay pumatak eh. Nabarahan yata. Ayan, patak-patak lang. Konti-konti lang, konti-konti. Konti, yan, alright. Babasahin ko lang po yung aking uh, D I Y polishing. Basahin lang natin. Ah, nga po pala, pagka po magpapolish kayo, nagagamit kayo ng chrome oxide, siguraduhin nyo po na ang mga stone nyo ay walang butas. Mahirap po kasi yung tanggalin pagka yung chrome na powder eh pumasok doon sa butas, mahirap nang tanggalin. Kung halimbawa kulay puti yung kulay ng gemstone nyo, nako, sasakit ang ulo nyo. Hindi siya talaga matatanggal. Ito naman po, hindi kailangan i-diin. <coughs> Excuse me. Hindi siya kailangan i-diin kasi baka naman maupod yung ano, yung cloth wheel. Dampi-dampi lang. Hanggang sa papakiramdaman nyo rin, pagka medyo dumulas, okay na yun.
Uh, tingnan natin kung may nangyari. Kung ano nangyari pala, may nangyari. <clears throat> Tingnan natin kung may nagbago. Kung kumintab ba siya o hindi. Tingnan natin. Maganda yung cellphone na nahiram ko ah. Real time yung ano oh. Walang filter. Meron kasing Oppo dito eh, kaso may filter eh. Hindi kita yung kulay nung ano eh. Yung tunay na kulay ng stone eh. Ayun, makintab na ang gitna niya mga kaibigan. Okay, nakaisa na po tayo. One down. More to go. Yan, napahawakan ko na lang to sa aking Junakis. Baka kasi malaglag. Ihanap ko ng safe na pwedeng lagyan. Kaya tissue, tissue. Baka ng tissue doon. Yan. Ito po yung pangalawa. Isawsaw po natin uli. Sawsawins. Bang pinapaikot pala. Yan. Para even yung ano, lagay ng chrome. Yan. Tapos paikutin na natin. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Kasi pag hindi dahan-dahan, tatalsik yung kulay green. Mancha po yan sa damit. Mancha yan sa damit. Yung kulay green na yan. Kaya kung may, kung magpapalis kayo, dapat yung damit na pantrabaho lang gagamitin nyo. Hindi talagang ano, sakit sa bangs, magtanggal ng mancha. At ano, parang may sumasayad. Sumasayad na ba yung bakal? Mm-hmm. Kaya babawasan muna natin yung parang pandikit. Kasi ano eh, sumasayad na eh. <laughs> Sumasayad na sa bato. Saan ba yung pamasaan dito? Masayad na siya mga kaibigan. Kailangan natin siyang bawasan. Ayan. Oo, okay na. Kulang pa, kulang pa.
Uy, bakit nagdidim? Nag- Nag-auto sleep yung cellphone. Hmm. Isawsaw uli natin. Tapos, nag-ano siya yung screen time out. Nag-screen time out yung cellphone. Ramos, paki ano nga, pagka, pagka dumilim, pindutin mo lang yung screen. Kalimutan natin yung ano, patanggal yung screen time out ng cellphone. Yan, nagdidim. Dahan-dahan lang, gumagalaw. <laughs> Mamaya malaglag yan, masira pa natin yan, patay tayo dyan. <laughs> Hindi pa yata bayad yan eh. <laughs> Oh, diba? Tingnan natin kung napolish ba or hindi. Mm-hmm. Kulang pa, kulang pa. Ah, itong side na to, makintab na. Yung, yung side po, yung side na to, makintab na, pero yung kabila hindi pa. Kaya sawsaw na, sawsaw ulit. Tapos polish ulit. Ulit-ulit lang. Hindi kailangan ng madiin. Dahan-dahan. Yan. Tingnan natin kung may nagbago. Hugasan muna natin. Tingnan kung may nagbago, kung napolish pa siya o hindi. Ang ganda kasi yung dino-double check muna eh. Para hindi tayo masira sa ating uh, customer. Yan. Yan. Nag, nagbo-blur din pala to. Akala ko hindi. <laughs> Bakit yung background ng malinaw, hindi yung ano? <laughs> Yan. Ba't ba ganyan yan?
Yan, makintab na. Bakit ganon yan? Yung background ang malinaw, hindi yung bato. Eh, hindi naman yung background ang ating binibidyohan. Ano ba yan? China phone? <laughs> Namintas pa yan, oh. Nanghiram na nga lang, namintas pa. Tam, tam. Blur nga siya, blur. Malinaw yung background eh. Yung ginagawa ko, yun ang malabo, oh. Ano bang klaseng cellphone yan? Pagalitan ko nga yung may-ari niya mamaya. Papahiram ka lang yung pang malabo. <laughs> Uy. Nag-ano kasi siya, nag yung parang screen time out ng cellphone. Nag-screen time out siya. Natin kung may nagbago. Hugasan muli natin. Yan, patay ako kay misis nito. Kakasabi ko lang kanina. Mancha to eh. <laughs> Patay na naman tayo dyan. Ang blur naman. Pero, eh, ba't ganon? Makintab na siya sa personal eh, pero sa camera. Yan, basta ito okay na. Basta okay na yan. Kasi yan eh, blur po yung ano, yung ito. Blur siya. Pero yung likod niya, malinaw. Oh. Ibang klase. Maganda siya, maganda.
Hmm. Naku, sumabit na. Nadidistract kasi ako doon sa mga lumalabas na nagpa-pop up sa screen ng cellphone. Ako kasi pag ano, yung cellphone ko, tini-turn off ko po lahat ng notification. Ayoko kasi nung gumagawa ko may istorbo. Yung tutunog yung cellphone, may tatawag. Kaya po, pagka may delivery, tatanungin ko muna, tatanungin ko muna sa nagpadala kung kailan ang dating para napaghahandaan. Kasi once na naistorbo po ako sa ginagawa ko, hindi ko na tinutuloy eh. Ganun po kasi ako talaga, promise. Kaya pagka po alas nuwebe hanggang alas dose, dapat po walang tatawag, walang magchat-chat. Kasi nadidistract po yung ginagawa ko eh. Ayoko nang ganon. Pa, kaya tamad akong gumawa pagka ganun po. Yung pahinto-hinto. Yung konti na nga lang yung oras ng gawa ko, papahintuin pa dahil sa tawag, sa chat. Kaya ang ginagawa ko, tiniturn off ko po yung ano, notification. Ayan, okay na siya. Kaso nga lang, blur talaga eh. At least na-update ko kayo na yung may ano, may ending yung ginawa ko. Na, naipakita ko yung ending, yung sa Zambales, from rough to finish. Nakita nyo naman yung, yung raw materials nito eh. Yung sa umpisa, yung part one. Ayan. Yung lingling ang mahirap polish kasi may mga sulok-sulok. Uy, ang daming aso ah. Ang ingay ng aso. Ang ingay. Ano to ba? Kala ko nagbibingay.
Ayan. Uh, pinost ko muna kasi nakikisabay sa vlog ko yung aso eh. Nagbablog din yung aso. Yan, ito na po yung ipapolish natin yung lingling. Pero tingin ko hindi aabot dito yung polisher ko eh. <laughs> Pero try lang. Pagka po hindi umabot, gagawa ko ng mas maliit nito. Yan, yung mas maliit nito. Para magkasya. Nako. Kailangan dahan-dahan na. Baka mamaya madisgrasya eh. Magasgasan eh. Yung patapos ka na, tapos uulitin mo. Naku po. Pagkaraan nito, uh, bibidyohan ko na po yung mga finished product. Tapos, mag-umpisa na po tayo sa panibagong yugto. Uh, panibagong episodes ng ano naman, jade carving naman. Jade carving. <clears throat> At saka jade ring, eh jade ring, hindi siya jade eh. Petrified wood na singsing, tas purple chalcedony na singsing. Parang mahirap gawin, matigas kasi yun eh, pero kakayanin natin.
Sa ngalan ng sining, kakayanin natin yan. Mas challenging kasi yung mga trabaho, mas gusto ko eh. Yung parang sa umpisa, parang, na, paano kaya to? Yun ang gusto kong mga gawa eh. Yung pahihirapan ka muna mag-isip kung paano mo sisimulan, kung paano mo tatapusin. Yun ang mga gusto kong ginagawa po eh. Yung, yun, ano, siyempre sa, ano, sa umpisa, magsisimula ka muna sa madali. Yan. Pero pagka, siyempre, alam mo na yung mga pasikot-sikot doon sa pinakasimple, doon ka naman sa, ano, mga challenging na mga part. Yan. Ah, ito po, hindi ko na kukuhanan sa video kasi gagawa pa po ako ng ano eh. Yung D I Y na polisher, mas maliit po dito para magkasya dito sa butas. At saka dito sa gitna. So, ipapass forward ko na. Ah, bibidyo ako po yung finished product na po. Wait lang po, lalabas lang, lalabas lang ako. Ayan na po ang finished product. Shiny. Super shiny na po. Yan po ang uh, finished product natin. Uh, bibidyo ako ng isa-isa. Wait lang po. Maghuhugas lang ako ng kamay. <laughs> Ang dumi ng kamay ko. Wait lang po. Ayan, ito na po yung lingling. Cordilleran fertility symbol. Super shiny. Ayan, tatalian ko po ito ng ano, yung strap, leather strap or cotton strap para sa customer. Kasi yun po ang kanyang ah, tawag dito, yun ang kanyang request. Uh, ready to wear daw yan. Ito po yung uh, Zambales Chrome Jade size six. Ang may-ari po nito ay nag-back out. Pero may D P. Hindi na daw niya kukunin yung D P. Hindi ko naman alam kung anong dahilan. Hindi naman din sinabi. Ayan. Parang binigyan niya lang ako ng three hundred. Parang ganon. Sobrang shiny. Hindi makikita yung ano eh. Yung pattern eh. Ayan. Ayan po. Ito po. Zambales Chrome Jade eleven point five. Ayan. Makintab lahat. Walang naiwan.
Alright. Zambales uh, Jade and Nephrite Jade. Ito yung pinaka dark green ng Zambales Nephrite Jade. Uh, ten millimeters po yung kapal, yung ano niya, yung width. Tapos four millimeters yung, yung ano, yung kapal. Ito po, Zambales Nephrite Jade, light apple green. Ang uh, width po nito ay eight millimeters. Yan o. Ayan, ito pa po isa. Dalawa po yung dark green na Nephrite Jade from Zambales. Shiny. So, ayan na po ang finished product. Ang finished product po ng ating uh, Zambales, Zambales Jade uh, from rough to finish. Salamat po sa pagsubaybay, pag-aabang ng mga episode parts, yung mga part, uh, mula part one hanggang part ten, ito na po yun. Uh, abangan nyo po ang aking mga susunod na uploads. Thank you mga karakon. Salamat!